Araling Panlipunan Ikatlong Baitang. Ang Pamahalaan, mga Pinuno, at Naglilingkod sa Aking Komunidad, Ikalawang Bahagi. Mga layunin. Sa pagtatapos ng aralin, ikaw ay inaasahang: Una, matutukoy ang mga tungkulin at pananagutan ng mga namumuno sa mga lalawigan ng kinabibilangang rehiyon. Pangalawa, matatalakay ang paraan ng pagpili ng pinuno ng mga lalawigan. Pangatlo, maipaliliwanag ang kahalagahan ng pagkakaroon ng pamahalaan sa bawat lalawigan sa kinabibilangang rehiyon. At pang-apat, maipaliliwanag ang dahilan ng paglilingkod ng pamahalaan ng mga lalawigan sa mga kasapi nito. Ang pamahalaang lokal. May iba't ibang antas ng pamahalaang lokal sa komunidad. Ang mga ito ay ang pamahalaang panlalawigan, pamahalaang bayan o panlungsod, at pamahalaang pambarangay. Pamahalaang panlalawigan. Pinamumunuan ang pamahalaang ito ng gobernador ng lalawigan. Siya ay tinutulungan ng bise-gobernador at ng mga kasapi ng sangguniang panlalawigan sa pamamahala ng kanilang nasasakupan. Ang sangguniang panlalawigan ay gumagawa ng mga ordinansang angkop sa kanilang lalawigan. Pamahalaang bayan o panlungsod. Ito ay pinamumunuan ng alkalde o mayor, bise-alkalde o vice-mayor, at mga konsehal. Ang mga konsehal ang bumubuo ng sangguniang bayan o sangguniang panlungsod sa kanilang pook. Pamahalaang pambarangay. Ang barangay ang pinakamaliit na unit ng barangay sa Pilipinas. Pinamumunuan ito ng isang punong barangay o barangay chairman. Ang isa sa tungkulin ng punong barangay ay ang pagpapatupad ng mga batas at ordinansa sa nasasakupang barangay. Ang barangay din ang nangunguna sa pagpapatupad ng mga batas pangkalikasan sa ating komunidad. Ang pamahalaang lokal ang tagapagpatupad sa mga batas at programang nakatutulong sa ating pag-unlad. Tungkulin ng pamahalaang lokal. Kabilang ang sumusunod sa mga pangunahing tungkulin ng pamahalaang lokal. Ang pamahalaang lokal ang gumagawa at nagpapatupad ng mga ordinansa at alituntunin tungkol sa iba't ibang aspeto ng buhay sa komunidad. Tungkulin din nito ang pagpapaunlad o pagtatayo ng mahahalagang estruktura sa komunidad. Kabilang dito ang mga lansangan, pamilihang nayon o bayan, pasilidad sa elektripikasyon, klinika, at palaruan. Pinamamahalaan din nito ang paglilinis ng kapaligiran at pagsasaayos sa mga lansangan. Pinamamahalaan din nito ang ahensya ng pamatay sunog at puwersa ng pulisya upang mapangalagaan ang mga mamamayan. Nagtatayo rin ng mga aklat ang bayan ang mga pamahalaang lokal upang makatulong sa pagpapaunlad ng edukasyon sa mga pamayanan at lalawigan. Pagpili ng mga mamumuno sa kinabibilangang komunidad. Nakasalalay sa mga mamamayan ang pagpili sa mga pinuno ng komunidad. Karapat-dapat iboto ang mga kandidatong huwaran ang pamumuhay, may takot sa Diyos, makatao, mapagkakatiwalaan, at patas at walang kinikilingan o may pantay-pantay na paglilingkod sa lahat ng kanyang nasasakupan. Tungkulin ng halal na pinuno ng pamahalaan na gampanan ng buong husay at walang pasubali ang sinumpaang tungkulin. Para ito sa kabutihan at kaunlaran ng bayan. Subukin natin. Sabihin kung sino o ano ang tinutukoy sa sumusunod na pahayag. Siya ang namumuno sa isang lalawigan. Tama, gobernador ang namumuno sa isang lalawigan. Siya ang namumuno sa isang lungsod. Mahusay, mayor o alkalde ang tawag natin sa namumuno sa isang lungsod. Ito ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan. Magaling, barangay ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan. Ang mga kasapi nito ang gumagawa ng mga ordinansang angkop sa isang lalawigan. Tama, ang mga kasapi ng sangguniang panlalawigan ang gumagawa ng mga ordinansang angkop sa isang lalawigan. Kanino nakasalalay ang pagpili sa mga namumuno sa isang pamahalaan? Mahusay, nakasalalay ito sa mga mamamayan. Isaisip natin. Narito ang mga dapat tandaan tungkol sa pamahalaang lokal, mga lokal na pinuno, at kanilang paglilingkod. Ang pamahalaang lokal ay binubuo ng pamahalaang panlalawigan, pamahalaang bayan o panlungsod, at pamahalaang pambarangay. May mga takdang pinuno ang bawat unit ng lokal na pamahalaan. May tiyak na tungkulin ang mga pamahalaang lokal. Nakasalalay sa mga mamamayan ang pagpili sa mga pinunong karapat-dapat mamuno sa lokal na pamahalaan.